Isang Ice Age Steppe Bison ang kinain ng mga scientist. Paano nga ba ito nangyari at ano kaya ang lasa nito? Tara, alamin natin sa video na ito. Isang malamig na umaga sa Alaska, taong 1979. Habang nagmimina ng ginto ang mag-asawang sina Walter at Ruth Roman, kasama ang kanilang mga anak, may natagpuan silang kakaibang nakabaon sa lupa, hindi ginto, hindi pilak, kundi isang malaking nilalang na tila natulog ng napakahabang panahon. Isang mummified Ice Age Steppe Bison. Agad nila itong iniulat sa University of Alaska Museum at dito pumasok ang paleontologist na si Dale Guthrie na nanguna sa paghuhukay. Hindi naging madali ang proseso. Kinailangang putulin ang katawan mula leeg upang mailigtas sa pagkabulok. Dinala agad sa freezer ng unibersidad bago muling hukayin ang natitirang bahagi. At nang tuluyang mabuo ang pagkakarecover, tumambad sa kanila ang kakaibang itsura ng hayop. Balot ng puting chalky mineral na tinatawag na vivianite. Pero nang ma-expose sa hangin, nagbago ang kulay, naging asul. Dahil dito, ipinanganak ang pangalan, Blue Babe. Hango sa alamat ng higanteng tagaputol ng kahoy na si Paul Bunyan na may alagang asul na baka. Sa pamamagitan ng radiocarbon dating, nalaman na ang bison ay namatay mahigit 36,000 taon na ang nakalilipas at ayon sa mga bakas ng kuko at ngipin sa katawan nito, pinatay ito ng isang Ice Age American Lion. Ngunit sa mas bagong pagsusuri, mas matanda pa pala ito, mahigit 50,000 taong gulang. Kaya't isipin mo, isang nilalang na nabuhay noong kasabay pa ng mga mammoth at sinaunang leon, biglang napreserba at bumalik sa ating panahon. Pagkaraan ng ilang taon, dumating si Eric Granqvist, isang taxidermist mula Finland, upang ayusin at ibalik ang anyo ng Blue Babe para sa isang exhibit. At dito nagsimula ang kakaibang ideya ni Guthrie at ng kanyang research team. Ano kaya ang lasa ng isang 50,000 taong gulang na karne? Kumuha sila ng kapirasong laman mula sa leeg ng bison. Niluto nila ito bilang stew. Hinaluan ng bawang, sibuyas, carrots at patatas. At nang matikman na, sabi ni Guthrie, "Eksakto sa inaasahan ko, may konting timpla ng putik. Pero hindi ganun kasama. Hindi ganun kasama para hindi namin kayang ubusin ang tig-isang mangkok." Wala raw kumuha ng pangalawang serve. Pero ang mahalaga, walang nagkasakit. At ngayon, si Blue Babe ay nakadisplay na sa University of Alaska Museum of the North. Patuloy na nagpapaalala kung gaano kalawak ang kasaysayan ng mundo at kung gaano kakakaiba ang katapangan ng mga scientist minsan ay nakisalo sa hapunan kasama ang isang bison mula sa Ice Age.
Kung iimbitahan ka sa ganitong kakaibang hapunan, kaya mo bang tikman ang 50,000 taong gulang na bison stew? Hanggang dito na lang muna ang video na ito. Maraming salamat sa panonood. Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan mo. Maraming salamat.